Hi guys, it's me Joanne. Welcome to my channel. So ang itatopic ko ngayon sa aking videong ito is meron bang obligasyon ang mga anak sa magulang? Ah, uh, well, ano kasi itong obligasyon kasi very uh, controversial itong topic na ito. May mga tao na sasabihin na hindi nila obligasyon, may mga tao naman na sasabihin na uh, obligasyon nila. Um, in my opinion, in my opinion, at bilang bilang isang anak din, um, nasa nasa anak uh, kung ikaw ay magbibigay or kung ikaw ay uh, tutulong sa magulang mo, um, nasa sa atin pa rin. And then, well, uh, kasi para sa akin, hindi naman malaking issue yung uh, pagbigay or pagbiga, pag, pagbigay ng pera or pagbigay ng tulong sa magulang. Para sa akin, hindi naman siya ano, hindi naman siya big issue or big deal na na that. And then kasi um kasi ako mismo, ako mismo na justify or nasaksihan ko talaga sa aking mga mata based on my experience din nung panahon na walang-wala kami, nung panahon talaga na um, sobrang hirap yung buhay talaga namin noon. And yung mother ko is labandera, yung father ko is uh, pedicab driver, minsan sumasideline siya sa uh, as a family driver. And yung yung parents ko naman, yung mga magulang ko naman is um, kumbaga yung kanilang sakripisyo, yung kanilang obligasyon bilang bilang isang magulang is nagampanan nila. Na, and that's why I that's why I said para sa akin hindi siya ma, big deal para sa akin na tulungan or bigyan uh, ng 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 magandang buhay din kasi para sa akin deserving sila. You know what? Bawat tao dito sa mundo, iba-iba yung ating mga experience na, na, na naranasan. May mga may mga magulang na hindi nila ginampanan yung kanilang obligasyon. May mga magulang na um, iniwan, iban, inabandona nila ang kanilang pagiging isang uh, magulang sa kanilang mga anak. So, syempre, yung kanilang ano, yung kanilang experience sa kanilang karanasan na now na mayroon sila, si, sasabihin nila na hindi nila obligasyon kasi hindi nga nila ginawa yung obligasyon nila noon ng time na kailangan. Para sa akin, it's because na uh, ginawa lahat ng aking magulang para lang kami mapa, mapaaral, uh, damitan, um, kumbaga pakainin. And yes, um, And that's true naman talaga na um, obligasyon ng magulang kasi as a, as a, as a anak, hindi ko naman pinili na sila yung maging ano, maging magulang ko. At sila yung pumili na magkaroon ng anak. But um, syempre, um, itong salita kasi ng obligasyon is uh, hindi, kumbaga, hindi pare-parehas yung opinion ng bawat tao kasi nga iba-iba yung ating mga experience na naranasan sa ating buhay, di ba? So, yes, um, like what I said, may mga tao kasi na nami-misinterpret itong salitang obligasyon. Um, like what I said, malaking controversial ito kasi, like especially sa Pilipinas, kasi it's it's kumbaga kumbaga culture na talaga natin na kapag ikaw yung nakakaangat is kumbaga ikaw na ang mag pro-provide ng mga needs ng, like let's say, ng mga kapatid mo or mga pinsan mo or mga mga pamangkin mo. But nasa tao pa rin yan, guys. Nasa sayo pa rin, ikaw na, nag, na nagtatrabaho sa ibang bansa, nasa sayo pa rin na kung ikaw ay tutulong, kung tutulong ka man sa pamilya mo, sa, ma- sa mga kapatid mo, dapat limitan na hindi dapat isagad or ibigay lahat or hindi mo dapat kumbaga lahat ng mga ng mga kapatid na ini, kung anong hinihingi nila, kasi yan din yung ano um, mistake ng ng isang tao na kapag nasa ibang bansa na, nakapag-abroad na, is bigay ng bigay ng bigay. And then at the end, ikaw pa rin ang nagsasuffer. And at the end, magsasabi ka sa magulang or sa mga kapatid mo, and then yung mga kapatid mo sasabihin sa'yo na porke nasa ano ka na, naka, ikaw na yung nakakaangat sa atin at mayroong trabaho na malaki yung sweldo is ganyan ka na. So something like that. So nagiging conflict ang ang communication ninyo sa isa't isa. So from the start talaga kailangan mong mag, mag ano, kumbaga maglagay ng grens. Hindi na yung maglalagay ka na ng grens kasi na ano ka na, kumbaga na overstress ka na kasi sinasabi mo sa sarili mo, parang, parang sinasabi mo sa sarili mo kasi breadwinner ako. No, ikaw mismo ang nag-ano niyan. Kumbaga ikaw mismo ang nag-title niyan sa sarili mo na kasi breadwinner, breadwinner ka tapos nasa ibang bansa ka, ikaw yung nakakano. Hindi ganun. So kung gusto mong tumulong, tumulong ka sa, sa kaya mo. At kung wala kang maibigay, hindi mo dapat uh, sisihin yung sarili mo. Kasi lahat naman ibinigay mo sa, ma- sa mga sa pamilya mo, sa parents mo, at dapat mo talagang ipaintindi din sa kanila na hindi madali yung buhay. Kaya nga Kaya nga sabi ko, sabi ko sa sarili ko, uh, like in my opinion na para sa akin hindi siya malaking, um, kumbaga malaking issue sa pagbigay or pag, pa, yung pag-obliga ko. Uh, I can say that pag-obliga ko kasi ako hin- hindi ko naman sinasabi kasi na I mean na na gusto kong suklian yung mga ginawa sa akin, yung mga ginawang sakripisyo ng aking magulang. No. Ako naman kasi hindi ko yun, hindi ko yun matutumbasan lahat. But in other way na maibigay ko naman or ma, maiparanas ko naman sa aking mga magulang na um, maranasan nila yung, you know, yung buhay na hindi nila naranasan dati. So, syempre, may mga ano, may mga anak kasi na um, um, pero hindi ko sila nilalahat. May mga anak kasi na um, parang siniseryoso nila kapag sila na yung nakakaangat or nakakapagtrabaho sa ibang bansa. Parang siniseryoso nila ang pagsusuporta. And ako naman kasi, yung ano ko lang talaga, yung main focus ko talaga is yung aking magulang. Yun lang. At yung mga, yung mga ano ko, yung mga kapatid ko, yung mga kapatid ko, ako yung nagpapaaral sa mga mga pamangkin ko. And of course kasi ako lang ang may uh, kumbaga may uh, kapasidad na makapag uh, makapagpatuloy sila sa pag-aaral kasi nakikita ko naman na yung mga kapatid ko is wala silang stable job. So ako naman wala walang kumbaga walang malisya or walang ano para sa akin, walang bahid na na ano na masama or something like that. But I'm just telling here the truth na sinasabi ko talaga sa aking mga kapatid na hindi ako nag-asawa ng foreigner to support their needs. No, hindi alam nila yun from the start talaga, from the start na nung nag uh, nag nag-chat-chat pa lang kami ng aking asawa, nung boyfriend and girlfriend pa lang kami, from the start, they know it. Kasi ako guys, kasi ako hindi ko, kumbaga hindi ko uh, binibaby yung aking mga kapatid. Uh, hindi ko sila, kasi sabi ko sa sabi ko sa kanila, magtrabaho sila, ipakita nila na kaya nila, ipakita nila na uh, kaya nilang tustusan or itaguyod yung kanilang mga anak. And I, I always told them na nandito ako para gumabay or ano, ma- tumulong din. But you know, for life, lifetime na susuportahan ko sila. No, it is not. That is impossible kasi mayroon din akong, magkakaroon din ako uh, ng anak in the future. And also, I also spend money na kumakain din ako dito, may pangangailangan din ako, um, bumabayad din ako ng mga taxes. So, Alam na nila nung, nung, nung umpisa talaga. So, as, as a siblings, sinabi ko talaga sa kanila direct on that, on the spot talaga. At sinabi ko sa kanila, yung purpose ko talaga is yung magulang natin. Yun talaga ako nakafocus sa aking mga magulang. Kasi para sa akin, deserving nila kung ano ang mayroon sila ngayon. And yes, I know my mother and my father, they are very thankful for that. And um, happy ako. I am very happy kasi kumbaga yung ano ko, yung happiness na naramdaman ko na naibigay ko yung pangarap na gusto ko para sa mga sa magulang ko is natupad na yun. You know, yung parang mas ano ka pa, kumbaga mas um, tawag nito, mas uh, mas ano ka pa sa nana- nanalo sa loto. You know, nung yung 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 panalong yun is wala siyang katumbas na ano, na na halaga ng pera. Yun ang yun ang ano ko para sa akin, yun ang naramdaman ko nung time na yun kasi yun yun talaga ang gusto ko since nang since bata pa talaga ako kasi I really realize everything na nakita ko talaga na experience, like what I said, na yung buhay talaga namin is hindi talaga madali. And I still remember when I was six years old, sabi ko talaga sa sarili ko na kapag magkaroon ako ng pera, na sapat ng pera, gusto kong bumili ng lupa at bahay na ipapangalan ko sa kanila. Kasi yun lang ang maibibigay ko sa kanila. Hindi ko man matutumbasan lahat ng mga sakripisyo from starting nine months, tapos pinanganak ako dito sa mundo, pa, tapos binihisan, pinakain, binigyan ng ng ano, ng kumbaga ng uh, hindi man sinasabing marangyang buhay <laughs> kasi na-experience ko lahat. Naka, nakapagtrabaho ako seven years old and then I start na mag, maging labandera, sama-sama sa aking mama. And then na-experience kong kumain ng kanin na may tubig, na may asin, kumain ng kanin na may toyo at asyete, um, kumain ng daing, kumain ng ano, itong, itong, itong ginamos. So, para sa mga mahihirap, na experience at naranasan ko rin yun. So ako, kung ano akong mayroon ngayon, um, para sa akin, deserving talaga ng magulang ko na maranasan din nila na as long as they are still here in this world, gusto kong iparanas, iparamdam sa kanila na uh, maano naman, maramdaman nila yung ano, yung yung buhay na uh, maganda. Kasi, you know what guys, um, yung sinasabing obligasyon is depende kasi kung status ng buhay ng magulang mo. Like yung yung sitwasyon. Kasi may mga ano, may mga magulang na hindi na nila pinauobliga yung kanilang mga anak kasi mayroon namang sila, silang nakatago na pera. Like for example, kung ang inyong parents is abogado or teacher or police, retired police, retired teacher, syempre may mga ano din yan, may mga savings na may may mga naipundar din yan. Pero kung i uh, fisherman, pedicab driver, labandera, construction workers, um, family driver, hindi mo yun masasabing may ano, may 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 ano yun, may kumbaga may may mga na, na, na save sila. No, kasi mahirap na nga yung buhay. Papaano ka masisave? Imbis na isi-save mo yun, is ipa, ipabibi, ipambibili mo na lang ng pagkain para sa mga anak mo, right? Or ipambibili mo na lang sa mga needs ng mga anak mo. Ganun kasi yung mga magulang kasi sinasabi na uh, kakainin mo na lang, isusubo mo na lang sa ano sa bibig mo, ibibigay mo pa sa iyong mga anak para lang sila ang makakain, 'di ba? Ganon kasi yung mga magulang, ganon yung sakripisyo kasi you know what, yung pagmamahal ng mga magulang sa kanilang mga anak is unconditional. Wala yung kapalit. And like what you always said, that's true na hindi natin pinili na maging anak nila. Sila yung pumili para sa atin. Pero like what I said, depende sa mga experience na mga nararanasan ng bawat tao. Ako, uh, galing, galing, galing akong mahirap na pamilya and I'm proud of that na yung mama ko is labandera, yung papa ko is a pedicab driver, sometimes a fisherman, sometimes a family driver, na minsan hindi siya umuuwi ng gabi. I still remember that. I was still small na na minsan wala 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 si papa. Uh, lalo na pag ano pag bus driver siya kasi yung ano yung bus na dinadrive niya is papunta ng Maynila. Tapos pagbalik niya, palagi siyang may mga ano, may pasalubong yung father na father namin and you know, <sighs> kasi para sa akin yung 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 obligasyon na yun na hindi kasi ibig sabihin yung obligasyon lang para lang sa pera, yung suporta sa pera, no. May obligasyon kasi na once yung magulang mo is manghina na kasi lahat ng kanilang lakas is as is ginamit nila para lang masuportahan, para lang matustusan ang pangangailangan ninyo. And then that day na mangyari na they also need your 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 support and and your love na uh, na you know, yung needs talaga na kailangan mo silang, uh, kailangan mo silang alagaan, you know, kasi as a pasasalamat, you know, pero um, hindi ibig sabihin na porke, porke may ano professional ka na is hindi mo na titingnan or hindi mo na aalagaan yung uh, magulang mo, 'di ba? Kasi syempre someday magiging magulang din tayo. Then this is this is what I learned in my life uh, sa, uh, sa based on my experience. Sabi ko sa sarili ko na mahirap pala ang pagiging isang ina. Kasi yung puyat at pagod, yung pag-intindi mo, yung, I know kasi yung anak ko, he's still eight years old. Wala pa siya sa teenager, uh, kumbaga, um, period. Pero I know someday darating din yan. And I will see that kung ano yung magagawa ko bilang isang ina and maaano ko ba yung anak ko, mabibigyan ko ba siya ng, ng, ng good advice, you know, kasi as a mother din, hindi din ako perpekto, but I want na yung anak ko is mas ma-experience at maranasan din niya yung, yung buhay. Kasi as a child kasi iniisip natin na um, yun din yung iniisip ko dati na puro saya lang, puro laro lang. Pero nung, nung nakaranas ako ng, you know, ng depression, ng pagkakaroon ng anak na kailangan talaga na may, na nandyan yung mother mo, nandyan yung family, yung parents mo na nagsusuporta talaga sa'yo mentally, physically, and psychologically. Uh, mahirap, mahirap magpalaki ng anak na wala kang magulang or wala kang pamilya na nakapaligid sa'yo. But I can say myself, I survive with that. And ako para sa akin, uh, para sa akin hindi siya big deal na kumbaga bigyan uh, or suportahan ang aking magulang kasi yun lang ang tangi kong maibibigay sa kanila. And um, hindi forever yung parents mo na buhay dito sa mundo. So as long as nandito pa sila, dapat uh, ibigay mo naman sa kanila or iparanas, iparamdam mo sa kanila yung buhay na hindi nila naranasan kasi kasi mas wala silang wala silang sinayang na mga oras, mas finokus nila yung yung pagiging isang magulang, pagiging responsible parents. Nakita ko talaga sa mga magulang ko. So, uh, hindi ninyo ako masisisi kung bakit sinasabi ko na it's not a big issue para sa akin na um, uh, suportahan or bigyan ang aking mga magulang kung anong mayroon ako. Kasi para sa akin, kung ano yung nakamtan ko is gusto ko rin mak- makamtan ng aking magulang. Ang purpose ko talaga is yung aking mga magulang. Hindi, hindi ko obligasyon na suportahan yung aking mga kapatid, yung aking mga you know, father side or mother side, no. Hindi ko yun obligasyon kasi hindi naman sila naging parte ng aking buhay, ng aking journey. Yung pagsisikap ko is ako mismo ang nag-ano. Kumbaga ako mismo ang nag, nagpursige para lang makamtan, and of course also sa tulong ng aking asawa and then sa aking magulang. Kaya ako nandito ngayon. Hindi ko yun hindi ko yun nakakalimutan na naiinis lang ako sa mga tao na minsan um, kinukumpara ka na sinasabi, oh si ganun, maganda yung bu- bahay, bakit ikaw ganyan? O si ganun, nakakabili siya na ng ano, ng mga, ng mga auto, ng mga magaganda, magagara ng mga ano, ng mga mga material na bagay ba na binibigay sa kanilang parents. Sabi, sabi ko sa sarili ko, hindi ko maikukumpara yung sarili ko. I am uh, contented. I am happy kung anong mayroon sa akin. At also yung parents ko, they are happy kung ano yung kaya ko lang maibigay sa kanila. Hindi